Nakatakda namang umalis si Pangulong Bongbong Marcos patungong Singapore bukas. Bukod sa Asian Conference, ay dadalo raw siya muli sa Formula One Grand Prix race sa ikalawang pagkakataon. Bago yan, nagbigay si PBBM ng direksyon tungkol sa kung paano susolusyonan ang patuloy pa ring problema sa supply ng bigas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
₱15,000. Yan ang natanggap ng bawat retailer ng bigas na pumila sa Navotas Sports Complex kahapon. Si Evelyn, 2 araw lang daw nakapagbenta ng murang bigas pero ngayon napilitan ng magsara. ₱7,000 kasi agad ang nalugi sa kanya.
Malaking tulong para sa amin, pero pag nagtagal, halos hindi sasapat.
Kasi may babayaran pa kayo iba, no?
Marami pang ibang babayaran. Tulad ng sa pagdi-deliver, siyempre merienda ng tao, plastic, halos lahat ipaplas namin.
Yan din ang takot ng ilang retailer.
Kung tatagal, mahirapan.
Mga ganong
Dapat sa isang linggo lang, tapos na. Tapos balik na, alisin na yung price ceiling. Isang linggo, within one week. Dahil ubos na to.
Ang ilang nakatanggap ng ayuda, aminadong hindi naman nagbenta sa presyong itinakda sa price cap.
Yung maging 52 namin, ginawa namin 48 kasi walang bumibili na sa amin. Dahil alam ng tao na mababa yung bigas.
So hindi po kayo nakapagbenta?
Yes, kaya oo.
Kahit
Hindi na. Wala pang 40 makuha eh.
Wala pang sagot ang Department of Trade and Industry, pero ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sinisilip na ang nangyari.
Upon monitoring, kailangan sinusunod nila yung price ceiling natin. Ano po? Kasi doon lang natin masasabi na sila affected. We have to really cross-check ano po with the Department of Trade and Industry.
Kahit sa karinderya, tiis-tiis na. Dito sa suking tindahan ni JV, ang dating 12 pesos na isang cup ng kanin, 15 na ngayon.
Tipid-tipid na po ngayon. Dahil tumataas na po yung mga bilihin.
Ayon sa grupong Philippine Association of Stores and Carinderia Owners Incorporated, hindi naman kasi mapagtiyagaan yung bigas na pasok sa price cap. Kadalasan kasi, bukod sa durog-durog na, may amoy pa raw ang mga ito.
Eh, hindi naman sasabihin sa inyo, ano ba naman ito? Karinderya nga kinainan namin, pakakainin mo pa kami ng durog na bigas. Minsan may ganun po.
Aminado ang Department of Finance maging ang National Economic and Development Authority o NEDA, pati ang Department of Budget and Management na nagulat sila noong mag-announce ng price cap sa bigas. Shock pa nga ang terminong ginamit ni Finance Secretary Ben Diokno. Pero naiintindihan naman daw niya kung bakit ito ginawa ng Pangulo. Gayunman, sa tingin ni Diokno, mas dapat daw alisin o gawin man lang 10% yung 35% na taripa na ipinapataw ngayon sa imported na bigas. Si PBBM naman, mas gusto raw taasan ang produksyon.
In other countries, they are doing 10 tons per hectare, 8 tons per hectare or on average. Tapos ang baba ng kanilang production cost.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.